Balik tayo mga kaibigan sa huling bahagi po ng ating ah, balitaan dito sa Arangkada Balita. Ngayong ah, makulimlim, umuulang ah, binabagyong araw ng Huwebes, October twenty-four, twenty twenty-four. Nasa linya na po natin si ah, Legazpi City Mayor Alfredo Garbin. O, alamin po natin ang ah, kanilang sitwasyon dyan sa Legazpi City sa lalawigan po yan ng ah, Albay. Mayor, good morning!
Good morning, uh, Judith, and uh, magandang umaga po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong programa.
Alright, kamusta po kayo? Kayo po ay, ah, yung inyo pong ah, lungsod, ano, nasa ilalim na sa state of calamity dahil sa bagyong Kristine, Mayor.
Well, tama po kayo. Uh, the day after or du- during, that was during the uh, height of the typhoon na nagdeklara ang uh, probinsya, lalawigan ng Albay ng state of calamity.
Mhm.
And it, it is but rightly so dahil talagang lubog na lubog sa baha yung uh, ating probinsya at yung city. Dala na rin ng malakas ng ulan. But right now, we are in the stage of uh, relief and rehabilitation effort. And uh, yesterday sa city ng Legazpi, we were able to reach out uh, almost four thousand families upang uh, at least mapagbigyan natin ng uh, pagkain dahil hindi pa makabalik sa kanilang mga tahanan.
Opo.
But uh, right now, siguro baka nakabalik na sila.
Mhm.
And uh, we're also de- deployed uh, mga heavy equipments uh, to give way doon sa clearing operations natin.
Alright. Yung, ah, kamusta po naman yung ah, supply ng inyong kuryente, yung ah, komunikasyon, ah, medyo malakas na ho ba ang signal? As it is naman, eh, okay naman ho yung inyong signal ngayon, Mayor. Kamusta ho?
Um, yesterday, uh, I think uh, totally, uh, no, so not, not totally, but siguro mga ninety percent ng uh, city ay uh, energized na.
Oh. Mhm.
But uh, sadly, uh, Judith, kasi kami wala pang kuryente dito sa bahay.
Good. Opo. <laughs> Naku, oo.
<laughs> So okay lang naman as long as uh, the majority of the uh, populations of the city uh, are energized.
Opo, opo. Yes. Mm, mm.
But problema yung tubig. Until now, yung uh, li- local water district namin, uh, walang supply.
Tubig, yan, oo, pala. Opo, opo.
Kung may, may bubu- tumutulo man sa ano is ma- madumi.
Mhm. Yes.
Sa, siguro dala na rin to ng uh, sobrang pagbabaha at uh, yung supply kasi namin ay galing sa isang bulk water supplier na kumukuha sa isang ilog. So si- siguro g- ganito na rin po yung dala ng uh, talagang.
Oo. Mayor, may ah, nakapag-ugnayan na kayo, may komunikasyon na po kayo sa ating national government, ano? Kasi yan naman ho ay ah, pinatututukan talaga ng ah, Pangulong Marcos, ano? At pinatitiyak niya na ah, well, yung mga apektado ay ah, maibabalik din sa unti-unti, no, sa normal ah, nitong ah, dahil nga sa bagyong ah, Kristine.
Uh, masyadong uh, aktibo naman yung ating mga lead agencies when it comes to relief and rehabilitation effort.
Okay.
Nandyan yung D S W D, nandyan yung uh, Department of Public Works and Highways for the clearing operations.
Mm-mm. Yes.
Yung D S W D, uh, with uh, our uh, um, interactions and uh, engagement, nakakuha agad tayo ng uh, pledge na ten thousand food packs.
Mm-hmm.
And uh, kahapon mismo ang uh, Office of the Speaker ay nakipag-ugnayan sa atin para makipagtulungan uh, sa relief efforts natin. So nagpapasalamat tayo sa ating uh, Pangulo, lalong-lalo na rin kay Speaker Martin Romualdez. And of course, uh, yung chairman ng Committee on Appropriation, si Congressman Zaldy Co of Ako Bicol Party List.
Opo, oo.
Patuloy na pag, uh, kumbaga, uh, pagpapadala ng tulong uh, dito sa Bicol Region and particularly sa ating city, ang Legazpi City.
Mm-mm. Opo. Mayor, ah, sa tingin nyo, mga ilang araw ah, ah, magtutuloy-tuloy, I mean yung inyong ah, rehabilitation efforts para ho dun sa ating mga kababayang naapektuhan dyan po sa inyong ah, lungsod?
Yung clearing operation almost done na, except that uh, the damage to infrastructure uh, will uh, lingers.
Alright. Oo.
And that's why ang uh, pinaabot ko na rin to sa Office of the Speaker and uh, kay Congressman Zaldy Co of the Chair of the Committee on Appropriation. Uh, since uh, we are still in the budget process for twenty twenty-five na uh, matingnan yung mga damaged infrastructure, especially those bridges uh, and uh, yung mga irrigation system natin, uh, para uh, mabigyan ng budget for next year.
Alright.
And of course, the necessary equipment for the rescue personnel ng Coast Guards, ng B F P.
Mm-mm.
This is one thing also that we have to take into consideration. Uh, so kasi nakita natin na uh, hindi masyado equipped yung ating mga uh, rescue personnel uh, na nalalagay rin sa ang kanilang uh, uh, sarili sa kapahamakan uh, uh, during the rescue operation.
Mm-hmm. Mm-mm.
So I also raise those issues sa ating uh, national government.
Okay. Oo. Mm-mm. Mm-mm. Alright. Maikling ah, oras na lamang po ang ah, meron tayo, ah, Mayor, no? Pero ano ho bang panawagan nyo pa sa national government, sa ating, ah, sa inyo pong constituents, lalong-lalo na, no? At sa iba pang uh, maaari pong tumulong sa inyong, uh, maibsan po yung inyong nararanasan ngayon, inyong ah, sitwasyon dyan sa Legazpi City, Mayor.
Well, uh, sa atin lang dito is uh, sana patuloy lang na magtulungan, uh, wag muna magsisihan sa panahon na tayo ay uh, lugmok at uh, atin lang ay uh, I think we need to reassess uh, because uh, as we observe, uh, uh, kumbaga nawala yung best practice namin eh, na zero casualty based on the preemptive evacuation.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung iba kasi matitigas yung ulo.
Nako, oo.
Uh, uh, because uh, siguro nasanay na pag signal number one, akala nila mahina lang, eh yung pala sobrang lakas ng ulan.
Opo.
And uh, that caused the uh, so much flooding. So I think we have to reassess and again, uh, go back to the best practice of uh, disaster risk uh, preparedness, uh, calling for the um, immediate uh, or uh, the, those um, preemptive evacuation so as to avoid uh, uh, or to attain zero casualty sa ating probinsya at lalong-lalo na sa Legazpi City.
Okay, ingat po kayo dyan, Mayor, ha? Ingat po.
Salamat. Salamat po. Magandang umaga.
Yan po mga kaibigan, si Mayor Alfredo Garbin ng Legazpi City dyan sa Albay.